Good morning po sa inyong lahat. I-ready natin yung ating pong mga sarili, yung ating pong Bible. Buksan po natin sa chapter 13. Yan. So, ito po yung panghuling o pangatlo at panghuling bahagi ng ating pong pag-aaral. Okay, ayan po. So, tayo po ay nasa talata 17 hanggang tayo po ay sa 25. Yan, 17 to 25. Okay, so salamat po, no, sa inyo pong pagbibigay ng oras para po sama-sama nating pagnilayan ang salita ng Diyos. So tayo po ay nasa day 211 na po ng ating pong daily devotion. Ayan, 211. And nakakatunay po, no, <clears throat> na nakaka-bless po na inaaral po natin ngayon ang aklat ng Kawikaan, yung Proverbs po. At ito nga ay mayaman, no, sa practical na karunungan mula sa ating Panginoon. So, <clears throat> hindi lamang po ito, mga kapatid, listahan ng mga dapat at hindi dapat gawin, kundi ito po ay isang gabay, no, tungo sa isang buhay na alam po natin na kapag sinunod po natin yung mga dapat gawin doon po sa Proverbs ay mga gawain ito, gawain na kalugod-lugod po sa Diyos, no? Isang buhay po na pinagpala at matagumpay. So ngayong umaga, atin pong aaralin ang ilang talata po, no, sa chapter 13. So 17 to 25. So i-ready po ninyo inyong mga Bible. At pinamagatan ko po yung aking pong sharing, karunungan para sa matagumpay na pamumuhay. Yan, ulitin ko po, karunungan para sa matagumpay na pamumuhay. So alam ko po, no, gusto po natin ang ating pong buhay ay successful. Success ba? 'Di ba? Kasi nga araw-araw ng ating pong buhay, katulad ngayon, di po ba? Tayo po ay gising na, no? So tayo po ay nahaharap saan po? Sa napakaraming desisyon, no? Maliit, malaki. So, for example, sa maliliit na bagay, ano po ba ang kakainin kong almusal ngayon? Ano po ba yung lulutuin ko? Di ba? Ano po ba yung susuotin ko ngayon, no? Sa aking pong pagpunta sa opisina, di ba? Hanggang sa mga malalaking desisyon na maaring makapagpabago, no, ng ating pong buhay. At madalas, hindi po natin namamalayan, mga kapatid, na yung mga pinipili po natin, no, eh, yun nga, humuhubog yan, no, sa ating pong mga, sa ating future, di ba? Kaya, bago po ako magpatuloy, yun, tayo po muna ay sandali pong manalangin. Tayo po ay ipikit natin yung ating mata, yuko natin yung ating pong mga ulo. Let's all pray. God, Heavenly Father, makapangyarihan sa lahat, kayo po ang naglikha ng langit at lupa, kayo ang may kontrol ng aming pong mga buhay. Salamat po, Lord God, sa pagkakataon na ito na kami po ay muling makalapit po sa inyo pong trono sa pamamagitan po ng pagbulay-bulay ng inyo pong salita. Lord, hinihiling po namin na buksan po ninyo ang aming mga puso at isipan. Bigyan niyo po kami ng mga tenga na nakikinig at puso na handang sumunod. Nawa, Panginoon, ang mga salita na aming pong mababasa at mapagninilayan ay hindi lamang po manatili sa aming pong isipan, kundi ito po'y mag-ugat sa aming mga puso at mamunga sa aming pong mga buhay. Gabayan po ninyo po kami sa pamamagitan po ng inyong banal na Espiritu. Ito po, O Lord, ang aming pong samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, ang natin magsabi ng Amen. Ayan po. So dahil again, maigsi lang naman po itong 17 to 25, ay gusto ko pong basahin at sabayan po ninyo ako sa pagbasa. At babasahin ko po ito sa Magandang Balita Biblia. So sa verse 17, ito po ang sinasabi. Ang masamang sugoy naghahatid ng kaguluhan, ngunit ang tapat na sugoy nagdudulot ng kagalingan. Ang di makinig sa saway, kahihiyan at hirap ang daraanan. Ngunit ang tumatanggap ng pagtutuwid ay nagkakamit ng karangalan. Kay inam ng pakiramdam kapag natupad ang isang nasa, ngunit ang mangmang ay ayaw tumalikod sa kasamaan. Ang nakikisama sa may unawa ay magkakaroon ng unawa, ngunit ang kasama ng mangmang ay mapapariwara. Ang kasamaan ay laging kasunod ng makasalanan, ngunit ang matuwid ay laging ginagantimpalaan. Ang mabuti ay may pamanang iiwan sa kanyang mga apo, ngunit ang yaman ng makasalanan sa matuwid mapupunta. Sagana man ang ani sa bukid ng mahirap, nawawala rin ito dahil sa kawalan ng katarungan. Ang nag-uurong ng pamalo ay napupuot sa kanyang anak, ngunit ang nagmamahal ay humahampas upang itama ang landas. Ang matuwid ay laging sagana sa pagkain, ngunit ang masama ay laging nagugutom. Ayan. So purihin po ang Diyos sa pagbasa ng kanyang banal na salita. So atin pong nilay-nilayan itong atin pong binasa, yung ating pong narinig sa umagang ito. At ang mga nabasa po nating mga talata ay nagpapakita po, mga kapatid, ng malinaw na yun nga, no, meron talaga pagkakaiba yung dapat at hindi dapat, no? Dalawang landas lang yan, no, mga kapatid. Ano po itong dalawang landas na ating pong pipiliin? Landas ng karunungan at katwiran at landas ng kahangalan at kasamaan. Yun lang naman yan. So, bawat talata dito ay nagbibigay po sa atin ng practical na aral. So, alin po ba yung pipiliin natin? Yung karunungan at katwiran o yung kahangalan at kasamaan? So, hatiin natin ito sa tatlong bagay o points, no? So, ang una po ay yung importance. Okay? So, makinig kayo mabuti, mga kapatid. Yung kahalagahan ng pagtutuwid at mabuting kasama. So, 8, verse 18, 20, tsaka 24. So, sabi nga po ng 18, di ba? Ang di makinig sa saway, kahihiyan at hirap ang daraanan. Ngunit ang tumatanggap ng pagtutuwid ay nagkakamit ng karangalan. I do believe po, hindi lamang ito sa mga bata, maliliit na bata o bata, kundi sa ating lahat, even sa mga may edad na. Bakit? Kasi, di ba, sino ba ang gusto na pinagsasabihan o itinatama? Di ba? Gusto mo ba na ikay pinagsasabihan o itinatama? Well, kadalasan, di ba, ano po ba yung reaction natin kapag tayo po ay pinagsasabihan o tinutuwid? Di ba, lagi depensa, no? Ididepensahan natin yung sarili po natin. Pero alam niyo po ba na, yun nga, no? Narinig natin yung sinasabi ng Bible na ang karunungan daw ay nasa pagtanggap ng pagtutuwid.
Oh. So saan po ba manggagaling yung pagtutuwid? Di ba? Yung correction, yung pagtutuwid, siyempre, manggagaling yan sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita or mula doon sa mga tao na atin pong pinagkakatiwalaan. Bakit? Kasi ito po'y parang gamot, di po ba? So, sino po dito yung nakainom na ng gamot nung mga unang mga <laughs> panahon na wala pang mga flavor? Di po ba? Mapait. Okay, napakapait. Pero alam natin na kailangan mong uminom kasi para ikaw ay gumaling. So, ganun din po yung pagtutuwid. Ganun din po yung pagtayo po ay tinatama. Mapait talaga. Talagang ayaw natin. Naalala ko lang yung nung, yun nga, may sakit ako noon, bata pa ako, talagang ayokong uminom kasi alam ko napakapait. So, ang ginawa ng nanay ko, talaga naman pong puwersahan. <laughs> Binuka niya yung aking bibig para lamang mapainom ako ng mapait na gamot na iyon. Pero kailangan gawin ng nanay ko kasi gusto niya na ako ay gumaling. So, ganun din po tayo, no? Kaya tayo pinagsasabihan o itinatama kahit masakit sa atin, no, kalooban, kasi gusto may care, no, ng taong iyon. So, ang sabi nga, di ba, ang pagiging bukas, no, or open sa pagtutuwid, ano po yan? Tanda po yan ng kapakumbabaan. At ito po'y nagbubunga ng karangalan. Kaya kaugnay po yan sa sinasabi natin dito sa 20 na ang nakikisama sa may unawa ay magkakaroon ng unawa, ngunit ang kasama ng mangmang ay mapapariwara. So simple lang naman po yung prinsipyo, di po ba mga kapatid? Di ba? Lagi natin naririnig ito na tell me who your friends are and I will tell you who you are. Di ba? So yung mga taong kasama natin sa ating buhay ay may malaking impluwensya sa atin. So ang tanong ko, sino po ba yung mga kasama natin lagi? Sino po ba yung kasama natin? Eh kung ang ating mga kasama ay manginginom, ay sigurado ako, lagi yan ikaw yayayain na uminom. <laughs> Di po ba? Yun lang naman yun. Eh kung ang iyong kasama po ay lagi pong, yun nga, may mga bisyo, ay sigurado ako, doon ka rin sasama kasi gusto mo rin <laughs> magkaroon ng bisyo. So, kung gusto po talaga natin na lumago sa karunungan, kailangan talaga natin po, no, na makisama sa mga taong marunong at may takot sa Diyos. Di ba?
Meron ako lagi, ako, sasamahan ko yung kaklase ko kasi matalino yan. O ano nangyari? Naging matalino din siya. So sila po, no, ito yung mga dapat nating samahan. Dahil yung mga sasamahan natin na marunong, may takot sa Diyos, is sila itong mga tao na maaring magtama sa atin ng may pagmamahal. Tulad po ng sinabi po ng verse 24 tungkol sa mapagmahal na disiplina. Sabi nga, di ba, na ang nag-uurong daw ng pamalo, napupuot sa kanyang anak. Ngunit, ang nagmamahal ay humahampas upang itama ang landas. Di ba? Ngayon, pangalawang point, yung ang bunga ng katapatan at katwiran. So, 17, 21, tsaka 22. So, ano ang sinasabi po ng talata 17? Na ang tapat na sugo ay nagdudulot ng kagalingan. So, sa ating pagtatrabaho, sa ating pamilya, sa ating ministry, tayo po ay mga sugo, tayo po ay mga mensahero. So, yung ating pong katapatan, ano po yun? Sa salita natin, sa gawa natin, nagdudulot po yan ng kagalingan, kapayapaan, di po ba? And ang ating pong integrity ay napaka-importanteng pundasyon ng isang matagumpay na buhay. Kaya ito po'y pinatunayan ng 21. Di ba? Ano sinasabi ng 21? Na ang matuwid ay ginagantimpalaan. At hindi lang po pansamantala ang gantimpalang ito. Ano po ang sinasabi ng 22? Na ang mabuti ay may mapamana o pamanang iiwan hindi lang sa kanyang mga anak, pati sa kanyang mga apo. So, hindi lang ito tungkol sa pera, mga kapatid. Di ba yung ipapamana po natin o mga ari-arian? Ang pinakamahalagang pamana po na pwede nating iwanan ay ang ating pong pangalan. Di ba? Pangalan ako, yan, di ba? Isang pananampalatayang buhay at mga aral ng katwiran. So, ang buhay po na matuwid ay may pangmatagalang epekto na umaabot hanggang sa mga susunod na henerasyon. At ang pangatlo po na point na gusto ko pong i-share sa inyo mga kapatid, yung tunay na kasiyahan at probisyon. So 19, 23, 25. So dito sinasabi po ng verse 19, kay inam ng pakiramdam kapag natupad ang isang nasa. So nasa po is yung ating mga pangarap. So napakasarap po, no, na sa pakiramdam talaga na kapag naabot po natin yung ating pong mga pangarap sa buhay. Pero dinugtungan ito na pero ang mangmang daw ay ayaw tumalikod sa kasamaan. Ano po ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito na may mga pagnanasa na or goal na nakasentro po sa kasamaan. Sana po hindi naman yun ang ganun ang ating pong mga pangarap. Ang tunay at pangmatagalang kasiyahan ay nagmumula saan? Sa mga pagnanasa o mga pangarap na naaayon sa kalooban ng Diyos. At ang panghuli po, no, sa verse 25, ang matuwid ay laging sagana sa pagkain, pero ang masama ay laging nagugutom. Well, mga kapatid, hindi lamang po ito sa literal na pagkain. Ito po ay tumutukoy sa ating pong pagiging busog ang ating kaluluwa. So, tanong ko sa inyo, kamusta po ba yung ating pong kaluluwa? Well, dahil ikaw ay nandito at lagi kang sumasama, nagdi-devotion ka lagi, I do believe yung iyong kaluluwa ay lagi pong well-nourished, not malnourished. Di po ba? Kaya ka nandito kasi gusto mo na laging ino-nourish mo yung kaluluwa mo, hindi lang yung katawan mo ng salita ng Diyos o ng pagkain ng Diyos. So ang tao po na namumuhay sa katwiran, nakakaranas po ng kapayapaan, kagalakan, kasiyahan na hindi kayang ibigay sa ng mundo. Kahit may problema ka ngayon, kahit nag-i-struggle ka, alam ko mga kapatid, may kapayapaan ka kasi yun nga po, no, alam mo, nagtitiwala ka na ang Diyos kasama mo at hindi ka niya iiwanan. Na itong mga struggles na ito sa buhay mo ngayon ay iyo pong malalampasan. Yun po ang binibigay <clears throat> no, ng salita ng Diyos. So sa kabilang banda naman, yung taong masama, no, kahit gaano man siya karami pera, ari-arian, lagi po yan may kulang. Di ba? So, ibig sabihin, kulang. Bakit? Eh, gutom siya eh. Okay siguro yung kanya pong, ano, lagi siyang busog, pero gutom naman yung kaluluwa niya. So, kaya walang kasiyahan. So, ano po yung challenge ko, no? Ano po yung pwede nating isa sa pamuhay sa ating pong mga praktikal na mga aral na ating pong narinig ngayong umaga? Well, ang challenge ko sa inyo, suriin ninyo yung muna, suriin ninyo inyong mga kasama. Sino ba yung mga taong madalas mong kausap, kasama? Sila po ba ay nagdadala sa iyo para mapalapit ka sa Diyos o mapalayo ka sa Diyos? So mga kapatid, sa umagang ito, manalangin at humingi ka ng gabay sa Diyos para sa mga taong kaibigan, mga tamang kaibigan at mentor sa iyong buhay. And number 2, yakapin mo yung pagtutuwid, no? Sa susunod po na may pumuna sa iyo, magtama sa iyo, maging ito man ay boss mo, magulang mo, kaibigan mo, pastor mo, diba? Leader mo sa church, no? Or kahit sa pagbabasa mo ng Bible, tinatama ka na ng salita ng Diyos.
'Di ba? Siguro let's stop yung maging defensive. Okay? Sa halip, tanungin mo, no, si Lord, Lord, ano po ba yung aral na gusto mong matutunan ko sa sitwasyon na ito? Bakit ba ako pinagsasabihan ng taong ito? O, diba? So yun, tanungin mo si Lord, diba? And the third one na challenge ko sa iyo, maging tapat na sugo. Okay? So, sa bawat salita na bibitawan natin, kilos natin, na gagawin natin sa araw na ito, no, ay ang layunin natin ay magdulot po ng kagalingan, kundi hindi kaguluhan, no? So, nawa po, no, sa ating pong mga pagtatrabahuan natin ngayon, sa pagpasok natin sa eskwelahan, maging instrumento tayo ng kapayapaan saan ka man naruroon. Hindi yung pagdating mo parang umiiwas na yung <laughs> mga tao. So, maging tapat tayong mga sugo. So, with that, mga kapatid, maraming salamat po sa inyo pong pakikinig at purihin ang Diyos, no, sa kanya pong mga paalala po sa atin. So, tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat, salamat po sa inyo pong karunungan na aming pong natutunan sa inyo pong salita. Lord, patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na, Lord, pinipili po namin yung mga landas ng kahangalan o kasamaan sa halip na yung landas ng katwiran. Lord, tulungan niyo po kami na maging mapagpakumbaba para tanggapin po namin yung pagtutuwid. Bigyan niyo po kami ng karunungan na pumili ng mga kasama na maglalapit sa amin sa inyo. Gawin niyo kaming mga tapat na sugo na nagdadala po ng mabuting balita, mga kaugalian na, Lord, magbibigay ng kagalingan sa aming mga kapwa. Lord, punuin po ninyo kami ng anumang pagkagutom. Busugin niyo kami, Lord God, ng inyong salita lagi upang ang aming kaluluwa, Lord God, ay mabusog sa inyong pong presensya at pagmamahal. Nais namin, Lord God, na mamuhay ng matagumpay, hindi po sa sukatan ng mundo, kundi ayon sa iyong pamantayan. Lord God, salamat po sa inyong pong patnubay. I-bless niyo po, Lord, ang bawat isa na nakikinig. I-bless niyo po, Panginoon, yung kanilang pong mga trabaho, yung kanilang kalusugan, yung kanilang pamilya, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, ito po aming samot dalangin. Amen. Pagpalain po kayo ng Panginoon at magkaroon po tayo ng araw na puno ng kanyang karunungan at paggabay. God bless po.